Okay, magandang gabi guys everyone. At uh, konting topic ulit sa ating uh, pagsosolar. Ibig sabihin, uh, balik tayo sa usapang solar ngayon. Uh, sa mga hybrid system setup, uh, mostly ako sa ano ko pa, sa part ko ng installation ko is uh, pinag-aaralan ko rin kung paano talaga yung tamang uh, pagbaback up ng system o pagbaback up ng loads sa sa hybrid, no? Uh, may mga scenarios katulad ng uh, paano mo ba ibapa, ibaback up yung isang critical loads or ikaw ba ay mag-totally total loads uh, loads ka dun sa inverter o ima-maximum load mo na yung inverter mo as eighty percent ng load ng inverter. So, pag dinesign mo yon, makikita, malalaman mo kung tama o mali. Kasi pagdating sa site, kapag hindi ka nag-inspection is magkakaroon ka ng possibility na uh, may, may problem, may mga senaryo maharap ka. Okay? So, first, ang usapan natin, paano kung uh, low voltage yung area, no? Sa low voltage ng area, ang ginagawa talaga, talaga ng iba dyan, uh, meron silang two option. Is maglagay ng E V R or if, uh, totally pull up grid ang system. Okay? So, ginagawang backup yung grid. Okay? So, alam ko mga yung iba dyan, yung mga sanay na kung paano laro, lalaruin yung pag-install. And then, the way the nagawin nila yung uh, uh, low voltage na sa area, uh, ginagawa nilang total loads yung yung home load na buo. Kasi nga, uh, one of the reason is mahal ang transformer o A V R. So ginagawang lahat, pero dapat pasok dun sa capacity ng inverter as total load compute, uh, computed loads. Uh, isa pa, uh, may gumagawa rin pala nito, yung ating grid ay ginagawa sa gen port, uh, gen port, pinapasok sa gen port as uh, charging na lang ng ng, ng battery just in case malobat. Yun ang ginagawa nila. Okay? And uh, ano pa? Uh, kapag naman uh, hindi low voltage, ang pinapriority ay grid. Okay? Grid ano? Grid priority. Yan ang ginagawa natin. Kung hindi madalas ang Ang kanyang uh, pag uh, pagba-brownout or paglo-low voltage is grid priority ang ginagawa. Okay? Yun ang uh, yun din yung ginagawa ko minsan kung tulad ng Meralco, hindi naman talaga madalas ang brownout or may ibang mga cities or ibang bayan talaga na hindi madalas ang brownout. Pero but uh, dahil sa scenario of mga barangay na malayo ang power is uh, merong tayong scenario na low voltage tsaka madalas ang brownout. Bakit? So dumadaan sa mga sa mga maliblib na lugar at saka malayo yung transformer kaya nagkakaroon, uh, nagkakaroon ng drop voltage yung area. So yun yung nangyayari sa ating senaryo ng solar sa hybrid. So maraming maraming dapat uh, pag-aralan pagdating sa hybrid. Although ang advantage talaga ng hybrid is better than grid tie. Yun na lang ang masasabi ko sa ngayon dahil nga uh, dati ang priority is grid tie eh. Ang dami nagsasabi, dis- dismayado pagdating sa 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 hybrid before dahil nga mahal ang battery, ang cost ng battery is ma- mahal, or yung battery is uh, madaling masira. Okay? Hindi pa siya uh, yung cycle niya is mababa pa nung una, no? Ang lifespan nung battery is mababa din. Okay, so yun ang worry natin before. Pero ngayon kasi ang scenario natin is better ang uh, kasi iba na yung panahon natin ngayon, twenty twenty-five na, uh, twenty twenty-four, twenty twenty-five, better na mag-hybrid talaga kasi nga matataas na rin yung capacity, sorry, capacity ng cell into six thousand, six thousand cycle, eight thousand cycle, ten thousand cycle. Kung may makakakita na kayo nung ganun. So sabi nila, oo, oh, na masyado yung eight thousand and ten thousand. So bahala kayo dun. Maganda lang pag compute mo kasi it lasts too long sa battery cycle at saka sa life cycle. So mas matagal ang buhay natin. Lalo pag na-maintain pa natin siya at uh, uh, na ang paggamit natin is tamang-tama lang. Okay? So mas tatagal ang buhay. And then hindi ka nagto twice ang ang discharging, hindi na to twice ang cycle. So mas tagal, mas matagal ang buhay. One day cycle, okay na siya. Mas matagal ang buhay sa computation. Okay? Kasi pag uh, yung cycle kasi pag uh, kinompute nyo as uh, three hundred sixty-five, kung six thousand cycle man yan, kung yan ay eight thousand cycle, mas matagal ang buhay, so dapat umabot ng ganun kung one cycle ka lang. Okay? Pero may depende pa rin kasi may mga senaryo na mas madalis masira ang battery kapag nagkaroon ng uh, defect yung or surge current sa labas, o mga, mga senaryo ng nature ang tumatama. So dapat maingatan natin yun. Okay? At ano pa? So sa ngayon kasi, uh, madalang yung ano, madalang yung nagge-grid tie. Dati dami kong grid tie, no? Sunod-sunod puro grid tie. But later on, uh, they decide to go to hybrid dahil nga uh, mas reliable na siya ngayon. At uh, hindi lang reliable yung solar ngayon dahil bumababa, bumababa na talaga yung presyo because of uh, compet- uh, competition of uh, product ng, ng ibang bansa at saka ng uh, kanya-kanyang company. Okay? So, biglang nag-hybrid ang lahat dahil nga uh, mura lang ang bili ng, ng grid. Mura ang bili ng grid uh, sa export uh, exporting power, mura lang, fifty percent. And then kapag uh, kinonvert mo siya sa battery is almost the one percent, one of uh, one is to one na computation kasi uh, potentially talaga lahat ng power mo kung may battery ka is lahat from the battery power yung panggabi mo. Kung sapat talaga. So potentially mas bumaba pa. And then during the day, uh, pwede ka mag-export pa ng power. Yun din yung advantage na naka-hybrid ka because of uh, uh, nakakapagbigay ka ng power sa grid. Okay? Later on, marirealize kasi ng mga owner ng grid tie na mas better na ngayon mag-hybrid. Okay? So, ano ba yung comment nyo guys ngayon? Ang uh, palagay ko talaga is uh, mas lamang ngayon ang hybrid. Okay? At mas lalamang pa ang hybrid pagdating ng panahon. Okay? Dahil yung future natin uh, continuous dahil uh, kinakapos ang power, dahil nga dumadami na dumadami ang gumagamit ng, ng power natin, no? Pero pag ikaw may power ng sarili, hindi mo na paghihirapan yun. Dahil uh, during typhoon, uh, possible na magkaroon ka ng power, own your power, na hindi mo mag, uh, hindi ka magre-rely sa grid. At uh, makakatulong ka sa sakuna, ano pa ba? Kasi makapag-charge ka ng phone, emergency. So, ang daming advantage ng hybrid eh. Okay? So, kaya nga lang, ang problema natin is lack of maintenance because hindi alam ng lahat ng client na mini-maintenance to. Or hindi na ipapaliwanag ng maayos. Or ano pang scenario, bumili silang uh, ng sarili nila at ng D I Y. So, nawawala yung maintenance checking ngayon. Okay? So, yun guys. Better to go hybrid or grid tie. Okay?